Good morning! Happy Sunday po. Ayan. God bless po to all. So, kaya po mapalad kung kayo po ay nakikinig sa ating topic na ito. Sapagkat ito po ay mahalaga sa ating panahon na ating maipamalas sa ating mga anak. So ayon po sa pag-aaral, ay kakaiba na po ngayon ang pag-uugali ng maraming kabataan kaysa noon. So ano po kaya ang kadahilanan? So nagiging wala na pong respeto sa magulang. Tama? Kapag inuutosan nga po ay nagiging ibon. Wait, wait lang, wait lang. Kapag may hinihingi naman, nagiging baka. Ma, ma. Yan po. So kaya po ito po yung pinakamalaking responsibilidad ng magulang na dapat nila pong huwag ipagwalang bahala. So marahil po ay napakalaki ng tungkulin ng isang magulang sa kanyang mga anak. So kaya po mahalaga po na maturuan po sila spiritually bata pa lang. So ano po ba ang stage ng bata na dapat po magsimula na naturuan sa mga bagay spiritually? Ay sa edad pong 3-year-old pataas. So kasi po yung 3 years old, doon po nagsisimula sila yung talagang matalas po yung pag-iisip nila. Time po na nagre-record po sila sa kanilang utak. So lahat po na kanilang maririnig ay makakatch up po nila at hindi na po yan makakalimutan hanggang sa paglaki. So kaya mahalaga po na i-start po natin na turuan sila ng magandang bagay. Turuan natin na magkaroon sila ng takot sa Panginoon at mismo tayo ay dapat kumbinsi po tayo sa ating sarili as a parent na tayo po ay maging modelo as a parent. Sapagkat kung hindi po nakikita sa atin yung ating tinuturo, ay baliwala po. So, kaya nga po, yung magulang ang siyang tinitingnan ng anak. Ayan. So, kaya mahalaga, mahalaga po na turuan natin sila ng magandang asal sapagkat sa atin po nagre-reflect ang lahat ng bagay na ito. At tayo rin po ang nakaka-experience, mga magulang, kung paano po tayo itrato ng ating mga anak. So kaya po mahalaga na maturuan natin sila ng bata pa lang. Hanggang sa paglaki po yan ay magiging okay na po sila, magiging mabait na po. At hanggang po sa lalong-lalong matuto sila at mag-aral ng kanilang mga salita. So kaya nga po ang sabi po sa Proverbs 22 verse 6. Ayan, basahin po natin ang Proverbs 22 verse 6. Ito po ang sinasabi. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran, at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. So kaya po mahalaga. So mahalaga po na maunawaan nila at matutunan nila ang mga bagay na espiritual. At sa pamamagitan po ng kanyang mga salita, ang mga salita ng Diyos, ay malilikha po ang bawat bata o mismo tayo. Because Word is God. Yung sabi nga po sa ito, yan po ang sinasabi sa John chapter 1 verse 1. Ang Diyos ay ang salita at ang salita ay ang Diyos. At sa pamamagitan ng salita ay nalilikha ang mga bagay at nagkakaroon ng liwanag. So kaya mahalaga po na maunawaan ang bawat isa sa atin. At upang sa kanilang paglaki ay matutunan nila pong rumispito sa Diyos at sa ating mga magulang. So ibig sabihin, habang lumaki po sila, hanggang tumatanda sila, nagiging malalim po ang kanilang kaunawaan patungkol po sa ating Diyos. Ayan po. Kaya nga po ang sabi po sa Proverbs 1:7, ito po ang sinasabi. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway. So kaya po mahalaga po na ituro natin sa kanila ang tama. No po? Sapagkat mahalaga po na natutunan nila ang lahat ng ito, ang mga bagay na ito, para sa kanilang paglaki talaga, nagiging masunurin na po sila. Ngunit ang mangmang ay kahit sawayin mo po yan, hindi ka pakikinggan sapagkat wala po silang knowledge about doon. So kaya napakahalaga po. So dapat po, kaya isang pagpapala po ito at isang pribilehiyo na ating tinuturo sa umagang ito na dapat nating matutunan. God bless you po. Happy Sunday.